Information on the underwater environment ang kinukuha ng mga ito. Gaano kalalim ang tubig, anong temperature, gaano kabilis tumakbo ang sound waves underwater. And all those information needed sa underwater environment natin, na galing sa underwater environment natin.
Gagawin from China, Chinese government, yung gumagawa ng mga surveillance, ano gagawin next?
That is now beyond the scope of the Philippine Navy or the AFP. We will defer to other government agencies.
Kita nyo parang yung epekto ng gaano kalawak yung term na tip of the iceberg lamang.
Ganito kasi medyo naligaw yung iba. Yung mga diniscuss ng Philippine National Police, yung diniscuss ng NBI, itong diniscuss ng Philippine Navy, magkakatugma lahat yan. Yung espionage sa Kalupaan, sa Makati, yung Palawan 5, yung sa Zambales, yung sa ilalim ng karagatan, magkakasama lahat yan, isang uri ng gawain yan, espionage. So, wag natin ituring, ito munang drone. Nakalimutan yon, diniscuss natin nung umpisa, yung sa PNP, yung gadget, yung IMSI grabber, yung nakakuha ng mga text nyo, mga messages sa mga malls. Pinag-usapan natin yan. Yung mga nag-i-scam, pinag-usapan natin yan. Yung diniscuss ng NBI, yung pinresent ng NBI, yung mga gadgets na nahuli sa El Grande, sa Palawan. Magkakatugma lahat yan. Isang related po lahat yan. At lahat ng tinuturo noon, papunta sa People's Republic of China. Meron tayong batas na nakalatag, yung binanggit ko, yung Counter Foreign Espionage Act na tinaasan ko yung penalty at yung iba non-bailable kasi bailable yung iba eh. So para maipakita sa ibang bansa na wag nyo naman lapastanganin yung soberenya ng Pilipinas. Wag naman yung panghimasukan at bastusin ang Pilipinas. Yun po yung gustong ipakita natin. At sa pagdinig na ito, marami tayong nailabas na siguro nagulat kayo, pati mall, eh iniispiyahan kayo. Yung pang-araw-araw nating gawain, kung tip of the iceberg, eh parang hindi na normal. Yung scammer na pinagbibintangan nyo, kung sino lang yung nag-i-scam, eh yung pala, pwedeng, sinabi ng NBI, pwedeng manggaling din sa atin yung pera para pondohan yung kanilang operasyon. So marami ho ito. Meron pa tayo bukas. Meron pa tayo bukas. Magkita-kita tayo bukas.